Matapos irekomenda ni Department of Transportation o D O T R Secretary Jaime Bautista at aprubahan naman ni Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Junior ang pagpapalawig ng tatlong buwan bago ipatupad ang Public Utility Vehicles Modernization Program na dapat sana ay sa unang araw ng buwan ng Pebrero para sa P U V consolidation, hiniling ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senador Grace Poe na samantalahin ng gobyerno na i-review ang P U V modernization program. Ayon kay Poe, ang bahagyang pagpreno sa implementasyon ng P U V modernization program ay malayo pa sa tunay na layunin nito, lalo't nakasalalay dito ang kapakanan ng mga commuters at kabuhayan ng libo-libo mga drivers. Napatunayan aniya na ang mataas na halaga ng mga bagong P U Vs ay malaking hadlang para sa ganap na rollout ng modernization na hindi dapat baliwalain ng pamahalaan. Gayun din, dapat aniyang aralin ang viability ng programa dahil sa mga napaulat ng mga nakatenggang unit at hindi nabayarang utang ng mga consolidated groups. Iminungkahi ni Poe na maging bukas sa mga transport official sa mas mababang halaga ng alternatibong P U V tulad nga ng rehabilitasyon ng mga jeepney na maituturing na roadworthy pa naman at maaari pang gawing environmentally compliant. Paalala naman ng mambabatas, ang modernisasyon ay dapat tungkol sa pagbabago ng transportation landscape para gawin ito mas ligtas at mas maasahan para sa mga commuters at dapat din ay, uh, sustainable para sa mga drivers at operators. Ako si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.